Kuha tayo ng ating pinaanghang na suka. Yan oh, madami pa ako dito mga suka na pinaanghang ko. Nilagyan ko ng sili, bawang, sibuyas, luya. Tinawag ko kasi itong, hindi ko na i-mention yung pangalan kasi hindi ko alam na brand pala yun. Kaya pinaanghang na suka <laughs> yung tawag ko na lang dito. Baka masita tayo ulit. Ayan oh. So kukuha ako nito kasi ito yung gagamitin ko pang adobo para medyo maanghang yung ating adobo. Ayan na yung suka natin from twenty twenty-three.
Oh, eh, uh, uh.
Oh, look! Maanghang-anghang na adobo to.
Oh, da.
Bay leaves. Pamintang buo. I love pamintang buo. Kinakain ko yan. <laughs> Mm, malapit nang maluto. Konting brown sugar. Mm, ganito din ba kayo magluto ng adobo? Maalat-alat na manamis-namis na maanghang-anghang. And of course, maasim-asim dahil sa suka. Mm, tingnan nyo, luto na yung aking adobo. Okay na to. Mm, yum. <laughs>